Magpuputol kami ng puno ng pine tree.
Ayan siya. Mataas na siya. Puputulin siya. Dahil na parang namamatay na siya kasi. Yung Christmas tree na ano, puno.
Iba na kulay nitong isa. Patay na siya kaya puputulin na siya.
Ayan, puputulin na siya. Meron na. Oo. Here. Sabi niya. Ito na siya. Oh. Picture. Kore. Oo. Putol na siya. Hindi malaman bakit siya namatay, oh. Nagkulay ganyan siya, oh. Oh. Ayan siya, oh. Lagay ko pa naman ito, oh. 見てみるね。うん。後で撮ったから。Ayan siya, oh. Ito pa yung isa, oh. Putulin na rin siya. Ayan naman siya, oh. Mataas na kasi puputulin, namatay na siya. Oh. Taas na, oh. Ay, bagsak na, bagsak na. Tingin. Bagsak na siya. Bagsak na siya. Taas. Kain ko. Kain ko siya. Nilagay pa naman siya, oh. Ayan, putol na rin siya, oh. Putol na rin siya. Taas na, oh. Pagputol ng puno ng Christmas tree. Ang taas na kasi, oh. Ayan siya. Ayan.
Ito ko. Ayan guys. Oh. Ako rin naman. Ah, tagal-tagal naman pala yan, oh. Mga, ano na yan, 20, 25 years. Yung puno niyan. Marami dati yan eh. Silang dalawa lang natira ngayon. Namatay na din siya. こっちまで全部出ないね。まだ大丈夫みたいな。Ayan, malaki siya. Ayan ang dami halaman. Ayan siya, oh. Nakalbo ng aking mga tanim. Sana mabuhay siya. Gawan ko ng paraan yan. Kukuha ko ng mga ilang piraso, itatanim ko siya. Ayan na siya, oh. Ayan puno, naputol na rin. Wala na akong puno ng Christmas tree dahil tingnan nyo, naging ganito yung kulay niya, oh. Dati hindi naman ganyan yan eh. Pero sana mabuhay pa siya.
Ayan, magliligpit na ako dahil naputol na ang puno. Pine tree ba tawag sa ganitong punong to? Ginagawa ko pa naman tong Christmas tree. Lagyan ko nga ng Christmas light eh. Eh ngayon, pangit na ang pagkaano niya, dahon niya, kulay patay na, kulay ano na siya. Kaya pinutol na. Yun, lilinis ko lang siya para maging maganda ulit tong lugar na ito. Pero mabubuhay pa yata yan. Yung pine tree yan. Linis-linisin ko lang. Ayan, paghihiwalayin ko yung ano, yung buhay pa at hindi pa buhay. Tapos itutusok ko sa lupa yung pwede pang itusok. Titignan ko kung mabubuhay siya. Ganyan ako kaya dumadami ang halaman ko eh. Pag pinuputol ko, itinutusok ko. Minsan nabubuhay, minsan hindi. Kaya marami akong halaman sa paligid. Yan, may Christmas tree pa nga oh. Ay, may Christmas light. May Christmas light pa yung pine tree ko. Tanggalin ko muna.
Pagkatapos itong putulin, ilalagay doon to sa truck. Ayun na yung truck na blue. Tapos tinatawag namin sa munisipyo. Kasi doon sila ituturo kung saan ang tapunan ng mga pinagtabasan ng mga halaman. Dinudurog nila yan para maging pataba ulit sa lupa. Yan. Kasi wala naman kaming pagtatambakan nito. Kaya tinatapon din namin siya. Kaya dapat pag ano, yung liit-liitan, maliit ang hiwa. Salamat po sa mga nanood sa aking vlog na ito. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, pa-subscribe naman po, like, share, comment.
Ito na yung puno. Maging maliwanag na dito, oh. Ayan siya. Ayan, yung pinutol na puno naging malinis na. At naligpit ko na rin itong mga kalat dito. Ayan. Ayos na siya. Dito ko naman itinusok yung pwede pa. Ayan siya, oh. Sana loobin mabuhay siya. Ayan. Ayan, oh. Maliit pa siya. Kinuha ko yung dapat pa. Tinusok ko siya para mabuhay, para may tanim ulit ako ng pine tree dito sa lugar na ito. Ito nga pala yung dati niyang puno. Ang ganda.